Bouncer, janitor, chemistry student. Tapos naging SantoPapa? Oo, hindi ka nagkamali ng rinig. Si Pope Francis o Jorge Mario Bergoglio sa totoong buhay ay hindi lang basta SantoPapa. May kwento siya na parang teleserye, pero mas totoo. Born sa Buenos Aires, Argentina in the year 1936. Anak ng Italian immigrants, mahilig sa tango. At oo, dati siyang bouncer sa isang nightclub para makadagdag sa baon. Imagine mo yon? Pero hindi roon nagtapos ang kwento. Sa likod ng muscle at simpleng buhay, meron siyang pusong mapagkalinga. Alam mo ba, bago pa siya naging pope, palihim siyang lumalabas sa gabi para bisitahin ang mga homeless sa Argentina. Walang camera, walang press. Gusto lang talaga niyang tumulong. Pero teka, paano nga ba siya napunta sa simbahan? Simple lang, isang simpleng trip sa simbahan nung kabataan niya ang nagbago ng lahat. Parang yung mga simpleng lakad mo na biglang naging life-changing. Sa confession pa mismo niya, naisipang maging pari. Boom! Instant calling. At alam mo ba, hindi agad madali ang buhay seminaryo niya. Nakipagsabayan siya sa mga estudyante ng chemistry at nagtrabaho bilang janitor. Kaya naman hanggang ngayon, alam niya ang feeling ng simpleng tao. Fast forward tayo. Shock ang buong mundo nang siya ang mapiling SantoPapa. Hindi dahil sa popularidad niya, kundi dahil sa kababaang loob niya. Siya ang kauna-unahang Latin American at Jesuit Pope sa kasaysayan ng simbahan. Historic moment, mga kapatid. At bakit nga ba Francis ang pinili niyang pangalan? Dahil inspirasyon niya si Saint Francis of Assisi, ang patron ng kalikasan, mahihirap at kapayapaan. Gusto niyang ipakita na ang kanyang pagiging pope ay magmumula sa kababaang loob, malasakit sa mahihirap at pagmamahal sa kalikasan. Simpleng-simple siya. Nung naging pope, ayaw niya sa malaking Vatican Palace. Sa maliit na guest house lang siya, Santa Marta. Ayaw niya ng magagarang gamit. Yung red shoes na iconic sa mga pope, ayaw niya. Mas gusto niya yung luma niyang itim na sapatos. Yung official car niya, Ford Focus. Simple lang. Sa Pinas, 7 milyong tao ang sumalubong sa Luneta. World record! Sabi niya sa UST, "Matuto kayong maging mahirap kasama ng mahihirap." At post-Yolanda, salamat sa inyong pag-asa. Grabe, mahal natin siya kasi minahal niya tayo ng todo. Nung nasa Tacloban siya, last 2015, naka-yellow raincoat lang sa ulan, parang pasahero sa jeepney. Sabi niya, "Gusto ko maramdaman ang nararamdaman niyo." Simple pero malalim ang pag-ibig.
Pero higit pa sa simpleng pamumuhay, kilala siya sa mga progressive niyang paninindigan. Siya ang nagsabing, "Who am I to judge?" tungkol sa LGBTQ+ community, napalapit tuloy lalo siya sa puso ng marami. Last 2020, suportado niya ang civil unions para sa LGBTQ+ couples. Hindi man ito kasal sa simbahan, pero malinaw ang mensahe niya, lahat ay dapat magkaroon ng karapatang mahalin at mahalin pabalik. They are children of God and have a right to a family, sabi pa niya. Siya rin ang SantoPapa na sumulat ng Laudato Si, isang encyclical na nanawagan sa buong mundo na alagaan ang ating planeta. Siya ang kauna-unahang Pope na nagsalita ng matapang laban sa climate change. Environmentalist din pala si Lolo Pope. Pero ito ang pinaka-cool na part. May mga random siyang tinatawagan na sumulat sa kanya. Imagine mo ito, isang araw nasa bahay ka lang, biglang tumunog ang phone mo, at si Pope Francis pala yon sa kabilang linya. "Hello anak, kamusta?" At syempre, hindi rin siya nagpapahuli pagdating sa pag-ibig sa mga hayop. May mga kwento pa na sa Vatican Gardens, nagtatago raw siya minsan para magpakain ng ibon. Pero teka, may sikreto pa. Sa libro niyang Hope, sinabi niya, "Gusto ko ulit maging ordinaryo, maglakad sa kalye, magkape." Isipin mo, si Lolo Kiko, nakasando, umiinom ng kapeng barako sa palengke. Viral yan kung totoo. Hindi rin matatawaran ang global impact niya. Siya ang kauna-unahang SantoPapa na bumisita sa ilang Muslim countries tulad ng United Arab Emirates, Iraq at Indonesia. Sa UAE last 2019, pinangunahan niya ang isang interfaith mass na dinaluhan ng higit sa 180,000 tao. Sa Iraq, binisita niya ang mga lugar na winasak ng digmaan at nanawagan ng kapayapaan. Sa Indonesia naman, pinalalim niya ang dialogo sa pagitan ng Kristiyano at Muslim sa pinakamalaking Muslim majority country sa mundo. At syempre, hindi natin malilimutan ang pagiging boses niya para sa mga refugees, mahihirap at biktima ng digmaan. Sa kanyang pamumuno, inilunsad ang iba't ibang humanitarian missions para sa mga nangangailangan. Ang epekto, isang simbahang mas bukas, mas maunawain, at mas nakatuon sa pagmamahal kaysa sa paghusga. Si Pope Francis, hindi lang basta leader ng simbahan. Isa siyang ehemplo ng kababaang loob, malasakit, at pagkakapantay-pantay. Kaya naman minahal siya ng buong mundo. Kung ikaw ang tinawagan ni Pope Francis, ano ang itatanong mo? Comment down below. Don't forget to like, share, and subscribe. Spread the good vibes. Mabuhay!